Hi guys! Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Ngayon lang ulit tayo naka-video dahil masyado tayong busy sa trabaho. So, for today's video, share ko lang sa inyo yung pagpapalit ko uli ng langis. Yung langis na to, ito yung matagal ko nang gustong ipalit sa motor ko, which is yung Motul LE. Tatry natin siya. Medyo pricey nga lang ito kasi wala, gusto ko lang i-try. Baka pwede hanggang 3,000 km pwede tayo bago magpalit para masulit naman natin yung kanyang presyo kasi medyo mahal nga siya, may kamahalan. Then, binili ko to sa JBT sa halagang 550. May kasama na siyang to, gear oil na Atlantic ang brand. So, magpapalit na rin ako ng gear oil ngayong araw na to kasi ang tagal ko ng tagal na yun eh. Yung huli kong palit, siguro mga pangatlong <laughs> palit ko pa lang to ng gear oil. 14,000 km na yung aking motor. Well, hindi naman ako walwalan. Ano lang naman eh, trabaho bahay lang ang aking ginagawa. So, yun. Magpapalit tayo ngayon. Then, tingnan natin yung first impression nung andar niya. Kung totoo bang smooth na smooth ito. Kasi marami nagsasabi sa mga comment section na maganda malakbo yung langis na to. Maganda sa makina. So, try natin. Mafi-figure out natin kung totoo ba yung chismis. Let's go! Net? Teka nga, hawakan mo lang. Ang hirap isalin. Kailangan. So, ibalik na natin muna yung cover, then isalin na natin.
So, 1 liter ito, ipunin natin. Ewan ko kung kakayanin pa ng budget ko next month kung ito pa rin yung bibilhin ko or sa susunod na palit ko, ito pa rin yung magiging langis ko. Pag maganda, pag kaya siya ng mga 3,000 km na o kaya at least 2,500, ito pa rin yung bibilhin ko kasi ganun din eh. Kaysa every 1,500 ka nagpapalit, 300 plus din yung 800 ml ng Motul doon sa kanila. Sa iba mas mura, kaya lang mas tiwala kasi ako doon eh pag doon ako bumibili. So, try natin. So, try natin siyang paandarin. Natin kung ano yung pakiramdam ko sa kanya.
May tigre. Tatlo.
So yun, as usual, sobrang smooth ng takbo niya. Sobrang sarap paandarin. Sobrang ganda. Siguro kasi bago. Ganoon naman eh, di ba? Pag bagong palit, mas maganda yung takbo ng motor. So ito kasi parang ganda eh, parang nung bago pa siya. Ganun yung pakiramdam ko sa kanya. Pero sana, wag naman 1.5 eh maramdaman ko agad yung gaspang. Wag naman. Tingnan natin kung gaano magiging katagal yung itatagal ng langis na to sa motor. Kasi ako alam ko yung pakiramdam sa motor ko kung dapat na siyang palitan o hindi ba. Dapat na magpalit ng langis o hindi pa ba dapat magpalit. Ganun. Mararamdaman ko kasi yun eh. So sa ilang beses ko na pagpapalit ng langis sa takbo ng makina, alam na natin yan. Kahit kayo guys, alam niyo yan. Kaya lang kasi yung iba nagtitipid, sinasabi, hindi, pwede pa yan, pwede pa yan. Pero pakiramdaman nyo yung takbo ng motor nyo kung okay pa ba or kung dapat pa ba siyang kung dapat na ba siyang palitan ng langis o hindi pa. So yun guys, balikan ko kayo kung ano yung magiging pakiramdam ko dito sa langis na to. Pero pag okay to, siguro sana 225 maging okay pa siya para sulit yung 500 pesos natin. Yun lang guys. Bye.